Goto or lugaw laman kung tawagin sa amin. Lugaw mapanakit, yung tipong isang linggong hindi ka makakalakad dahil mamamaga ang iyong tuhod dahil sa iyong gout. Ano, gusto mo pa rin ba matuto kung paano pagluto nito? Bahala ka, edi sige. Isa lang ang gagamitin natin, bahay guya. Mas okay to at malinis kumpara sa ibang laman loob. At napakadali niya lang linisin. Hugasan mo lang ng dalawang beses, magpapakulo ka ng tubig, lalagyan mo ng asin, pakuluan ng 10 minutos, ihaon mo at banlawan mo. That's it. Malinis na yung iyong bahay guya. Pagkatapos hiwain mo ayon sa iyong laki ng gusto mo. Walang kokontra niyan dahil ikaw naman ang kakain niyan. O tara na! Mag-umpisa na tayo. Kailangan natin maggisa. Maglagay ng kaldero. Magpapainit lang tayo ng mantika at ilalagay na natin yung bawang. Mas maraming bawang, asahan mo, masarap yan. At kapag napakayumanggi mo na ang bawang, pwede mo na lagay yung sibuyas at luya. Dapat mapalabog mo ang sibuyas at luya at pag lumabas na ang aroma ng dalawa, pwede ka na maggisa. Ilagay mo na ang bahay guya. At habang ginigisa natin yung laman loob or kung tawagin ay bahay guya, ipapakita ko muna yung gagamitin natin. Dalawang klaseng bigas ang gamit natin, isang malagkit at isang natural na bigas lang. Mas nilamangan ko ang malagkit para medyo malapot. At depende sa iyo yan kung hugasan mo o hindi. Ako, hugas. Hindi natin masasabi, minsan may mga hayop yan. Then, maglagay tayo ng pork cube. Optional yan. Kung meron kayong buto-buto, much better yan. At maglagay tayo ng tubig from Maynilad. Depende sa inyo kung gaano kadami. Patis, to taste. Asin, syempre. At yung pinakaayaw nyo, betchin. Bahala kayo. Magic talap, ubod ng talap, pamintang durog para may konting sipa. Pagkatapos mo ilagay lahat ng ingredients, pakuluan mo ng 30 minutes. Hinaan mo lang yung apoy. At pagkalipas ng 30 minutos, malambot na yung malagkit at bigas. At nakita mo na naglulugaw na, add ka ng toasted garlic at sang. At kapag na-check mo ng malambot ang bahay guya, ayan na. Pwedeng pwede mo na iserve yan. At yan, luto na po ang lugaw mapanakit. Tawagin ay goto dito sa Navotas. Tiyak, pag nakain mo to, isang linggong hindi ka makakalakad. Kulit mo eh. Sabi ko sa'yo, huwag mo nang alamin kung paano lutuin. At shoutout nga pala sa mga follower natin. Pasensya na po sa mga nag-aabang, hindi tayo nakapag-vlog. Napaka-busy po natin pag gantong December. Asahan nyo po mga kabayaw, babawi po ako sa inyo. O, hanggang dito na lang po yung ating vlog. Again, maraming salamat po sa inyong pag-aabang. Mga kabayaw, hanggang sa muli. Paalam.